Ito na lang yung gagamitin natin, no? Alright. Annyeonghaseyo mga chingu! Andito po tayo ngayon sa South Korea, Incheon, at kasama po natin ang ating mga kababayan. Merry Merry Christmas! At sa episode po na ito ay tatanungin po natin ang ating mga kababayan kung ano po ang kanilang Pasko dito sa Korea. So una po natin tatanungin si Ate. Ate, ano po ang pangalan natin?
Um, ako po si Rosel de la Peña.
Okay, Ate Rosel. So ilang taon na po kayo dito sa South Korea?
Um, bale five years.
Five years na po si Ate Rosel. So, for your five years in South Korea, kamusta po ang iyong Pasko dito sa Korea?
Um, merong malungkot, merong masaya. Yung malungkot na part kasi yung malayo ako sa family ko. Kaya yung Pasko hindi ko masyadong maramdaman dito sa Korea kasi ang mga kasama ko, mga kaibigan ko, ma- malalayo sila. So minsan nagpapasko ako, natutulog ako. Ma- tinutulugan ko na lang yung Pasko kasi mag-isa lang ako sa bahay, ganun. Pero pero yung yung diwa ng Pasko, hindi ko pa rin naman siya nakakalimutan kasi yung makita kong masaya yung family ko, nabibigay ko yung needs nila, nasusuportahan ko sila, dun pa lang masaya na ako na masaya sila.
Mm.
Pero iba pa rin talaga yung Pasko sa Pilipinas.
Alright, thank you so much, Ate Rosel. Kung ganon, ngayong Pasko, ano ang wish o ano yung sana mo ngayong Pasko?
Um, ang sana ko po ay ma- makapag, makapag-ipon na ako ng enough na ipon para makauwi na ako ng Pinas para makasama ko na yung family ko.
Ayon. So lahat po ng ating sana, sana po ay mangyari ngayong sana twenty twenty-four. So marami po salamat, Ate Rosel.
Thank you so much.
Bye!
Thank you.
Okay, 감사합니다.